Isa sa pinakamalaking tanong ng sangkatauhan, saan nga ba nagmula ang tao? Totoo bang galing tayo sa unggoy? Mula pa noong unang panahon, hinanap na ng ating mga ninuno ang sagot sa mahiwagang tanong na ito. Sa bawat kultura at lipunan, may kanya-kanyang paliwanag kung paano nagsimula ang sangkatauhan. Ayon sa pananampalataya, nilikha ng Diyos ang tao. Sa kwento nina Adan at Eva, ginawa mula sa alabok ng lupa at binigyan ng hininga ng buhay. Para sa mga naniniwala, malinaw, ang tao ay nilikha, hindi produkto ng aksidente. Ngunit sa agham, may ibang paliwanag. Milyon-milyong taon ang nakalipas, nag-evolve ang mga sinaunang nilalang. Sabi ni Charles Darwin, tao at unggoy ay hindi direktang magkamag-anak, kundi may iisang ninuno. Unti-unting nagbago ang anyo at pag-iisip, hanggang sa nabuo ang modernong Homo sapiens. Ang dalawang pananaw na ito, relihiyon at agham, ay madalas pinagdedebatehan. Ngunit sa katotohanan, pareho silang naglalayong maintindihan ang ating pinagmulan. Sa pananampalataya, tayo ay mula sa banal na paglikha. Sa siyensya naman, tayo ay bunga ng mahabang proseso ng ebolusyon. At sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi lang kung saan tayo nagmula, kundi kung paano natin iingatan ang ating sarili, kapwa, at ang mundong iniwan sa atin. Sapagkat anuman ang ating pinanggalingan, may responsibilidad tayong pangalagaan ang lahat ng ito. Salamat sa panonood. Kung gusto nyo pang matuto tungkol sa mga katulad na paksa, i-like at i-subscribe ang aming channel. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod naming video. Hanggang sa muli!